Punta po tayo sa balita sa lalawigan. Idineklara na ang state of calamity sa Maguindanao del Sur dahil pa rin sa pinsalang iniwan ng matinding ulan at pagbaha. Sa datos ng lokal na pamahalaan, 18 bayan ang nalubog sa baha dahil pa rin sa malakas na ulan noong Sabado. Umabot sa lampas tao ang baha sa ilang barangay. Nauna nang itinaas ang red alert sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM dahil pa rin sa pinsala ng baha. Halos 100,000 pamilya ang naapektuhan.
Sa ilang pang mga balita sa lalawigan, nasa ilalim ngayon ng state of calamity ang Cavite dahil po sa, ito po'y Cavite City, dahil nga po sa pinsala ng malaking sunog na sumiklab doon nung araw ng Linggo. Ito nga po'y kasunod ng nasunog na dalawang coastal barangay kung saan din higit 3,000 pamilya ngayon ang apektado. Wala po namang napaulat na nasaktan o namatay. Ngayon po ay naandoon sa mga evacuation center ang mga nasunugan. Idineklara po ang state of calamity para nga magamit ng lokal na pamahalaan ang kanilang calamity fund.
Hindi pa rin mapanatag ang loob ng pamilya ng mga biktima kahit sumuko na nga ang suspect sa pagpatay sa isang Australian national at dalawang Pinay sa isang hotel sa Tagaytay. Ayon sa kapatid ng isa sa mga biktima na si Mary Jane Cortez, may agam-agam ang kanilang pamilya kung ang sumukong suspect nga ang totoong pumatay kay Mary Jane at sa kanyang biyenan na si Lucita Barkin Cortez at sa Australiano na si David James Fisk. Natagpuan ang bangkay ng tatlong biktima sa loob ng kwartong kanilang tinutuluyan sa Lake Hotel sa Tagaytay isang linggo nang nakalilipas. Isa raw sa magpapatunay kung ang sumukong suspek ang totoong salarin ay kung maibabalik nito ang mga nawawalang gamit ng mga biktima katulad ng bag at wallet na may lamang pera at ATM. Nanindigan naman ng PNP na may matibay silang ebidensya laban sa sumukong suspek.
Nagkarambola po naman ang apat na sasakyan sa National Highway ng Silago sa Southern Leyte. Wasak po ang harapang bahagi ng dalawang mga bus na iyan. Nagkabanggaan sa concrete barrier ang isang truck. O nasalpok naman daw sa concrete barrier ang isang truck. At ayon sa mga paunang investigasyon, umuulan at madilim po ang highway nang mag-overtake ang bus sa truck. Hindi napansin ng bus na meron pa palang isang paparating na bus kaya nagkabanggaan ang dalawa. Sa lakas ng impact, nadamay ang truck at isang motorsiklong nakaparada lamang sa gilid po ng kalsada. Sugatan ang 21 pasahero maging ang mga driver ng dalawang bus at ng truck.
Samantala, arestado ang isang babae na gumagawa at nagbebenta ng mga pekeng government ID sa Cebu.
Ayon sa NBI, una nilang naaresto ang reseller ng peking ID. Ikinanta naman ito kung saan niya nakuha ang mga ito kaya't nagkasa ng buy-bust operation ang NBI. Sa operasyon, isang batang lalaki ang nag-abot ng mga peking ID sa decoy rider ng NBI at nang sundan ng bata, dito na nila natunton ang ina na siyang supplier. Mahigit 500 piraso ng peking TIN ID at PhilHealth cards ang nakuha mula sa suspect. Inihahanda na ang kaso laban sa suspect.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.